Ayan yung bigas na pangtamad kasi ayaw magsaing. Guys, nakakain na ba kayo ng kanin o bigas na hindi na sinasaing? <laughs> Oo. First time mo lang marinig, no? Yung amoy pandan. Ito yon. Ayan. This is the Shirataki dry rice. Yung bigas na po ito, hindi po ito sinasaing for a reason kasi nga po dry rice siya. So isang cup lang po, kunyari isang cup ng bigas nilagay mo dito. 1 and 1/2 na mainit na tubig lang ilalagay mo, tapos papainitin mo lang siya ng 3 to 5 minutes. Meron ka ng kanin. Ang daming gustong mag-try ng shirataki rice pero namamahalan. I know na namamahalan kayo. Kung kaya ko lang po pababain to eh. Pababain yung presyo nito. Pero ginawa po ito kasi low carbs po ito. So kung yung normal na rice is mataas yung sugar, dito mababa po yung sugar niya. Alam mo, ito yung bigas na perfect talaga pang camping, pang outing, yung kahit wala kayong kalan or gas, makakakain kayo ng bigas or makakakain kayo ng kanin. Maganda dito dahil nga low sugar siya, diabetic friendly siya, pwede sa mga diabetic. Pero hinay-hinay lang po sa pagkain nito ah, high in fiber na rin siya. Isang mainit na tubig. Hinay-hinay lang, baka mapaso kayo. And then, kalahati. Ayan. Tapos, ang gagawin mo lang, takpan mo lang. Yan. Takpan mo lang siya. Tapos, after 5 minutes, magta-transition tayo in 3, 2, 1. Charan! O, di ba? Naluto na siya. Kanin na kanin talaga siya, guys.
Tignan nyo, oh, ang perfect na pagkaluto sa kanya.
O, alam nyo na, i-check nyo na yung yellow basket ko. Go!